Ay, good morning, good evening, good afternoon sa lahat ng mga masugid na nanonood sa akin. Pasensya na kayo sa boses ko at maiwan ko pa dito sa ilong ko. Palagi na lang itong may stock ko yung ilong ko, hindi na naubusan. Hindi na halos makahinga, Diyos ko. Ay, yun nga pala guys. Yan lang bago mag-Ramadan. Kasi ano ko, tawag dito, bored ako guys. Kasi walang labas-labas. Diyos mia, walang labas. Andito lang sa loob si Inday. Diyos ko. Kaya naisipan ko tuloy. Tapos naman ako sa paglilinis. Sa lahat, sa labas, sa kusina, sa labahin. Tapos na ang Inday nyo. Kaya, yan. Nakita ko yung drawer ko na parang something wrong na hindi naman siya masyado madumi kasi nga ako lang din naman yung gumagamit niyan. Ayun guys, napag-isipan ko lang siyang linisin. Eh, ano bang magagawa eh? Sumanib yung ano eh. Sumanib yung sipag ko dyan. Ayun oh, talaga. Tingnan niyo, para talagang ang napakagaling. <laughs> Ayan lang guys, minsanan naman kasi, alam niyo naman ang dukha, di ba? Minsanan lang sa buhay makalinis ng ating drawer. Ay, Diyos ko, kumusta ba talaga kayo dyan ang mga taga-Pilipinas? Kumusta, kumusta, kumusta? Kumusta na ba ang ano natin dyan, eleksyon? Ano ko lang sa inyo guys, na bumoto na tayo ng tama guys. Bumoto na tayo ng ano, yung totoong nagmamahal sa bayan natin. Ako, yun lang ang ano natin. Yun lang dapat na maglingkod sa bayan guys. Yung totoo talaga na may malasakit sa ano, sa mga Pilipino. Yung may malasakit sa kapwa. Lalo na sa mga dukha na walang ano. Kasi ngayon guys, Diyos ko, ang dami nakikita ko sa social media. Dami talaga. Lalo na dun sa Cebu. Ang daming mga adik, ang daming may mga, Diyos ko, di mo na ano ba, nalilito na ako kung ano na nangyayari. May ni-rape, may pinatay na mag-ina, may pinatay na mga, ano, tiyuhin. Ako, Diyos ko, ano na ba nangyayari sa mundo? Diyos ko, Lord. Kaya ano, pray ko lang talaga guys na sana, kayong nasa Pilipinas, sana iboto nyo yung sino yung karapat-dapat at may malasakit talaga at may malasakit at may, yun lang naman yun, di ba? Pasensya na guys, naputol yung ano ko. Naputol yung ano ko, yung pag voice over ko, eh, nung nangyari, nawala, namatay. Yes, hindi pa naman ano, hindi pa naman tawag dito sa ang election, di ba, pang barangay lang naman, local lang. Kaya sana talaga, sana mag ano tayo ng tama.